Hello My name is Jerah.
guys! Yeah, and mine Johan. And ito ang apong
Doon na lang abi. And we are vlogging.
Vlogging.
Are
Unboxing.
Unboxing. Ito na ang aming unboxing.
Akuhan.
Hawa pa na. O, ikaw.
Agwa.
Ito pala yung ano, nakasabi. Pwede ka dito, magpipili ka dito. All, or ano to, Mika, at wipe. Whip.
Gusto ko si...
Hi! Isa lang.
Gusto ko si...
Wait lang. May bubuwan ako. All na lang or Mika? All na lang para marami.
Come on, irami.
Okay. Bago natin i-unbox to, magwa-wipes ano muna kami para malinis. Wala na kami guys.
Ako man.
Wait lang. Wait lang sa lights. Para baka saan yung halin na germs.
Dumi man dun.
Hindi, wag ka magsali. Wala na nga, oh. Meron pa pala. Ay.
Tayo si Tanina.
Okay. Wait lang na, punasan na nga. Huwag kang mamagay. Palain ko na to. All yung pinili natin. Kaya all. Hola, kamusta? Okay, let's go unboxing.
Yes. Ako.
Marami to eh. Hindi ko alam kung ilang pieces. Basta all ang pinili.
Oh!
Ito pala yung bubuksan, guys. Okay, bubuksan. Ako lang dapat bubukas kasi mataliwis to eh.
Hoy!
Mataliwis yung gunting, unday.
Oh.
Iya ka lang sa likod. Ano?
Okay. Hindi ko maano.
Ara, oh.
Ha? Aran?
Oo. Parang yan.
I know. Tingin, tingin. I know. Pikit na natin.
Ah, sige, pikit tayo. Sanda man na. Ito yung Okay, kami na magtitingin kung anong laman.
Pikit na natin mata.
1, 2, 3. <gasps> So many unboxing! Hindi.
Yes.
Okay. Wait lang, i-raffle natin kung ano mo aming bubuksan una. Dalawa-dalawa. Wait lang, dalawa-dalawa. 1, 2, open. 3, 4, 5. Eh, hindi to unboxing, oh. Squishy lang to.
Be, mantaw, squishy. Squishy.
Squishy. Ang cute na squishy nila.
Pero matigas.
Mantaw pa, mantaw ah.
Pero matigas siya, guys.
Squishy.
Guys, pero matigas siya.
Ha, matigas. Hindi ko alam bakit. Okay, magpara isa lang ha.
Oo.
Okay, oh, kumuha ka ng isa. Ay, pikit mata. Hindi. Pikit mata. Pikit mata. Oh man, mga babaho tabi diyan. Pa. Pikit mata. Pikwa pa nani. Pikit ani mata.
Ano yan?
Wa pa. Okay.
Yes.
Okay, ako man. Mag-ano. Ako. Ito sa akin. Ay. Ito sa akin. Ganda. Ay, hindi ulit yung pan. Okay, bubuksan na natin. Hindi pa ganyan. Lang. Ako, magsasabay kami bubukas. Hindi ko alam kung ano to.
Ako na ha.
Wait lang guys. Sumanto, may matigas.
Ito, bye.
Ano to? May
Hindi matigas, hindi matigas sa akin.
mahaba oh. Ano, may mahaba. Ano, hindi mahaba ako na eh.
Opo, gani.
Dapat hindi natin mantawan ha, ganyan. Ito. Ito. Buksan mo, wait lang.
Pikit natin mata.
Sige, 1, 2, 3, go.
2, 3, go.
Ito yung nakuha ko. Ano siya guys? Nagkakapikit ako eh. Hindi ko alam kung ano to.
Ko alam.
Okay, let's go reveal what's the...
Wait lang.
Oh, ang pusa! Ang cute! Ang cute niya, guys. Meow. Bakit may papagunting? Ay, ito na. Ito naman pala yung kayuhan. Ikaw dito. Ay, ito ya.
Hi.
Pakitain mo ha, ganyan mo. O, dapat hindi mo makita.
Box, ay, tulungan ta.
Ako lang, ako lang.
Ano yun?
Ako lang.
Ano yan?
Ako lang ay.
Di ka ba ito basalihon? Hindi ka ba salihon?
Sorry, ako, ikaw lang.
Oh, ang laman ay ano to, guys? Diamond! Ito yung naming nakuha. Isang puso't isang diamond. Okay, kukuha sa raffle na naman kami. Oh, ito. Kuha.
Mama, na ano kaming diamond?
Kuha. Oy, pikit man.
Nagpikit ako.
Ay, buhat. Wala naman pala to, guys. Taba squishy lang siya. Parang taba squishy. Pikit.
Wait lang.
Hindi mo. Ito kayuhan, guys. Hindi ko alam kung ano. Malaki siya. Okay, sa akin naman. Ano to? Hi, hindi.